Yung ating mga lambingan baga dati ngayon ay parang nawawala.
<chuckles> Ang lambingan naman. <chuckles>
Dati ay pagka higa-higa pa lang ay lips to lips na agad.
<laughs>
Ay ngayon ay nawala eh.
Lips to lips.
Oo, dapat yan ay.
Eh, noon ay kumpleto pa ngipin mo, eh, ngayon ay wala ka ng ngipin, paano lips to lips yan?
Hindi naman sa... Dapat nga, dapat nga ayan ang maganda mag-lips to lips. Sabihin ko sa'yo, hindi ka masasaktan at puro gilagid.
Yan.
Para nakadali ka man din ng bata. Nakadali ka.
Yati yan.
Ay, sabihin ko sa iyo.
Kakadiri naman.
Hindi ah.
Do <laughs> Diyos ko po. Ay, wag na lang kung ganun puro gilagid.
Ay, hindi naman sa ganong puro gilagid. Di ba may ano din naman yan, may may ngipin-ngipin pa rin eh.
<chuckles> Ay, yati.
Ay, subukan natin mamaya, masarap, sigurado.
<laughs> Ay, singaw na yun, wala ka ng ngipin.
Hindi ah.
Ay, pantanga 'to.
Hindi.
<laughs>
Ay, ito mo mamaya.